Kanino po ito?
Oh! Oh, leaving so soon! Saan kayo pupunta?
Sigurado ka bang okay ka lang?
Ayos lang ako.
Buti na lang ito lang nangyari sa'yo.
Hindi ikaw ang tunay kong ama.
What is he talking about?
Totoy, buti nanalo ka.
Ano yan?
Ano, naiwan lang to nung mama. Try ko nga habulin, hindi ko naman nahabol.
Toy! Bomba to! Kailangan natin mailayo to! Toy!
Huh?
Grabe! Takbo!
Excuse me! Excuse me! Excuse me!
Excuse me po!
Toy!
Excuse me!
Magpapwesto ka ng mga tauhan sa bawat sulok ng mansyon na to. Kailangan handa tayo kapag sumugod yan si Pedro.
Toy! Toy!
Gumising ka!
Toy!
Toy! Naligtas mo sila! Toy!
Dali sa kotse! Dali sa kotse!
Tulong! Tulong! Bilis! Bilis!
Don Pedro! Saan niyo po dadalhin si Totoy?
I'm taking him somewhere safe kung saan ko siya paprotektahan. Salamat sa inyo.
Don Pedro, mag-ingat po kayo!
Boss!
Anong gagawin natin? Patay tayo kay Kong Neto.
Oo nga, boss.
Kung ano man yung mangyari sa atin sa loob, tandaan niyo itong dalawa. Dahil yon sa katangahan niyo. Tara! Boss.
Narito na pala ang panauhin nating pandangal eh. Dwayne, ito ba yung kinikwento mo na dapat magbabantay kay Father Nico?
Ang inubos sila ni Don Pedro.
Kong.
You!
You had one job. Hindi mo kinaya? Ano? Kinaya ka ni Father Nico, Dustin?
Boss, pasensya na.
Pasensya. Pasensya. Yun lang ang masasabi mo. Pagkatapos ng lahat na nangyari, pasensya lang? Kung nagawa mo yung trabaho mo, hindi sana nakapunta ng arena si Father Nico. At lahat ng to, hindi sana nangyari dahil sa'yo! Tama na! Pasensya.
Dwayne!
Sa puso, sa puso ang pagkamandirigma. Sa puso, sa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusya o mag-iinaso, kanilang baluti, baluti ng palaso. Bulutong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papaduta. Dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapala, ako yung nakatira. Panol tuwid para di tambin, mga bagado sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayoko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang sedulang gawa sa papel. Bulutong umanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuo na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. At ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, para sa mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Bigyan mo ako ng isang rason kung bakit hindi kita tatapusin ngayon na. Sige nga, Dustin.
Boss, buong puso akong tapat sa'yo. Handa akong mamatay para sa'yo. Kaya kung gusto mong kunin ang buhay ko, hindi kita pipigilan.
Dustin. This will be the last time na pumalpak ka. Naiintindihan mo?
Stop this right now!
The last time! Okay, Dustin. Get out of my face.
Father Nico, andyan na po sila Ate Emerald tsaka si Kuya Jed.
Father Nico!
Oh, ba't kayo lang? Nasaan si Totoy?
Okay na ho. Nailayo na ho ni Totoy ang bomba kaya walang nasaktan.
Sabi na, idol talaga yan si Kuya Totoy.
Eh, nasaan siya? Ba- ba't di niyo siya kasama?
Ah, uh, kinuha po siya ni Don Pedro eh.
Ano? At paano nakuha?
Kasi pagkatapos na pong mailayo yung bomba, dinatnan namin siya na halos walang malay. Tapos dumating si Don Pedro, sinakay siya sa sasakyan tapos tinangay palayo.
Saan palayo? Pa- saan dadalhin?
Na, Father, di din po namin alam eh. Basta sabi po ni Don Pedro, English po kasi, basta sabi niya, somewhere safe. Pero sa tingin ko naman po, Father, eh, ligtas man po si Totoy kung nasan man siya.
Mukhang di natin alam yan, Kuya Jet. Kung kinidnap si Kuya Totoy, sabi ko sa'yo, ligtas natin si Kuya Totoy.
Ganon? Bricks? Gusto mo, hanapin mo siya. Gusto mo, susuportahan pa kita. Gusto mo eh.
Father Nico, may nabanggit ho sa amin si Don Pedro eh. Anak niya daw si Totoy. Totoo ho ba yun?
Yung ama ng anak ko ay si Don Pedro Perez.
Totoo.
Umalis ka sa harapan ko. Ngayon na!
Pwede mo namang gawin sa labas yan eh. Nagkalat ka pa sa flooring ng pamamahay ko. Amber, palinis mo nga yan.
Alam mo, Emerald, di ko alam kung anong mas pasabog.
Hmm.
Yung pasabog dun sa arena or yung pasabog na sinabi ni Father Nico kagabi. Isipin mo, yung best friend natin, rich kid pala yun.
Kaya pala kahit ng mga bata pa tayo, ang gaan-gaan na talaga ng loob ni Don Pedro kay Totoy, no?
Yun nga eh, pero isipin mo, si Totoy, pati si Dwayne, magkapatid na muntik ka magpatayan sa arena.
Niisip ko rin yan eh. Ano kaya mangyayari pag nakita ulit yung dalawa, no? Ano, si Totoy, sumagot na ba sa tawag mo?
Ako, di pa. Pero alam mo, Emerald, tatawag naman yun kapag may kailangan sa atin.
Napakaganda ng nanay mo nung nabubuhay pa siya. Napakabait. At napakabuting ina. Sa kanya mo minana ang iyong malasakit sa mga tao, Totoy.
Ako naman yung dahilan kung bakit siya namatay.
Totoy, hindi mo kasalanan yon. Isipin mo na lang na nangailangan ang Diyos ng isa pang dagdag na anghel sa langit. Kaya kinuha niya ang nanay mo.
Nasaan ako?
You're home, Totoy. Ang mansyon ng pamilya Perez sa Pook Paraiso. Anak. Anak. Mag-usap muna tayo.
Parang sarap panoorin sa arena. Totoy at Dwayne maglalaban. Sarap dun! Tapos, pabakbak si Totoy ng ganon. Bang! Tapos yung favorite shot niyang ganyan. Boom! Tapos gaganyan pa siya.
Oh.
Yuyuko kasi mananalo siya. Tapos yung favorite niya, boom!
Oh. Ano ba?
Paldo!
Muntik na nga magpatayan yung dalawa. Gaganyan ka pa. Gusto mo pang makita ulit?
Ano kinaway? Relax ka lang. Babaan mo konti. Nagjo-joke lang ako eh. Siyempre gusto ko safe si Totoy. Pero safe yun kasi andun yung tatay niya si Don Pedro eh.
Sa ngayon. Sa ngayon, safe siya. Uwi na ako. Baka hinahanap na ako ni nanay. Umuwi ka na rin ah.
Sige, ingat! Ah, ganun ba?
Nakauwi na ako. Ikaw mag-ingat.
Kati dito sa lugar niyo. Diyos ko.
Preso ba ako dito?
Preso. Malaya kang umalis kung kailan mo gusto, Totoy. Pero hindi mo matatakasan ang katotohanan na ikaw ay isang Perez. At balang araw, ikaw ang magiging pinuno ng pamilyang ito.
Kung ikaw talaga yung ama ko, bakit mo hinayaan akong kilalanin si tatay bilang tunay kong ama?
Hindi gusto ni Gemma, ng nanay mo, na lumaki ka sa mundong ginagalawan ko. Pero kay Alan Monte, nakita niya ang isang buo na pamilya pagkasama siya. So I respected her wishes. At wala kaming pinagsabihan ng lihim na ito.
Tapatin mo nga ako. May kinalaman ka ba sa pagsabog sa simbahan sa Pook Paraiso? Sa pagkamatay ng tatay ko?
Wala, Totoy. Wala akong kinalaman doon, maniwala ka. Nung kabataan ko, dinadala ako ng aking ama sa simbahan na yan para magmisa tuwing linggo at ganun din ang ginawa ng kanyang ama para sa kanya. That church is sacred to my heart as well as the residents of Pook Paraiso. Di ko kayang wasakin ang isang sagradong lugar kung saan nagtitipon ang aking mga kapatid sa Pook Paraiso. Hindi.
Nay! Saan ka galing?
Sa presinto.
Presinto?
Oo. Dinala ko na doon lahat ng ebidensyang hawak mo.
Ano? Nay, ba't mo ginawa yun?
Bakit? Emerald, alam mo ba kung anong naramdaman ko? Yung kaba na naramdaman ko pagkatapos ng laban ni Totoy eh. Nung nagkagulo dahil may bomba, tapos hindi kita mahanap, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo. Hindi mo yung nararamdaman kasi hindi mo naman iniisip kung anong nararamdaman ko, di ba? Pagod na pagod na ako sa ganito, Emerald. Pagod na pagod na ako. Tama na. Bakit ba ang kulit mo?
Sabihin na natin totoo yung sinasabi mo. Ayoko pa rin maging Perez.
Naintindihan kita, Totoy. Naintindihan kita. Pero alam ko rin kung ano talaga ang gusto mo.
Makapaghiganti sa mga taong may kinalaman sa pagkamatay ni Alan. Totoy, tanggapin mo ko bilang iyong ama at tutulungan kita na makuha ang hustisyang matagal mo nang hinahanap. Umpisahan natin ngayon. Sumama ka sa akin. May pupuntahan tayong lugar kung saan ang mga taong may alam tungkol sa kung sino ang nasa likuran ng pagsabog ng simbahan at pagkamatay ni Alan.
Kilala mo sila.
Come with me. Come on. Just follow me, anak.
Anong meron dyan?
Sagot sa mga tanong na matagal mo nang hinahanap.
Hi, Sir Zairo. This is Abby. Abby, Sir Zairo. Ikaw na bahala kay Sir, ha? Sir, maiwan muna kayo. And dyan po.
Huwag susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Nay, alam mo ba kung bakit pinipili ko na hindi humingi ng tulong? Dahil hindi natin alam kung gaano kalalakas yung galamay ng mga tao sa likod ng nangyari kay Kuya.
Ba't ka napatawag?
May lumapit sa amin, sir. Isang Missus Alira Espejo. May mga dalang papeles tungkol sa nangyari kay Jasper Espejo.
Gusto ko na sana tumigil, boss eh.
Masyado ka na marami nalalaman. Pag tumigil ka, sigurado pati pamilya mo damay.
Nahanap ko na yung taong matagal ko nang hinahanap, si Stanley Rocco. Siya yung taong nag-utos para patayin ang Kuya Jasper ko.
Sila ang kailangan nating pabagsakin para tuluyang mawasak si Don Pedro.
Sino?
Si Totoy Bato.
Di papakutsa, di papapugong.